Nagngangalngal po ngayon ang mga diehard. Huwag naman daw sanang magpakalat ng fake news. Ang pinagbibintangan pa po nila ay ang nasa Malacanang netong kumakalat na balitang ito. Peke daw po ito. Talaga? Coming from you? Galit kayo sa fake news? Baka nga kayo rin ang gumawa na itong fake news na ito eh. Para kahit papano mas umingay ang mga Duterte. Matindi rin. Ano, pwede pangilabutan kayong mga diehard. Ito kasi ang balita ngayon, former President Rodrigo Duterte canceled Certificate of Candidacy for Davao City Mayor and instead registered to join the 2025 senatorial race on the last day of filing period. Ngayon daw, lilipad ng Manila etong si Digong para maghabol or humabol sa last day ng filing of candidacy bilang senator. Hindi ba kayo po yung nananawagan na tumakbong senator etong si Digong at ang dalawa pa niyang anak? Di ba ibinalita na rin niya ni Sara Duterte na sinungaling. Isang sinungaling. Napakalaking sinungaling po. So eto, nilalaro niyo po, niloloko niyo ang mga kababayan natin sa mga ganitong klaseng balita. Kayo ang may kagagawa na itong mga diehard kayo, okay? Huwag niyo pong ibato at isisi sa iba itong balitang ito. Abay, balita ito sa Manila Standard. O, malay natin ano ho, yung gumawa ng article na ito sa Manila Standard ay DDS din o may nag-feed siguro na isang diehard. Yan ang totoo. Dahil kung ang pag-uusapan ay fake news, kayo po ang sanay dyan, kayo pong mga diehard. Okay, ito yung balita. Just in, former President Rodrigo canceled his certificate of candidacy for Davao City May and instead registered to join the 2025 senatorial race. Ito rin po ay pinatunayan na ng ilang malalapit kay Digong na kuno nga ay hindi totoo ito. Hindi totoo itong balitang ito. Mananatiling kandidato bilang mayor ng Davao City etong si Digong, vice mayor ang isang anak at kongresista ang isa pa. At yung anak naman or apo naman ni Digong ay councilor sa isang distrito dyan sa Davao. Ganyan. Siguro napagtanto na rin na itong mga Duterte, ano ho, na kahit manalo ang isa sa inyo dyan sa Senado, mahirap yan. Mahirap kalabanin ngayon yung mga magagaling na senators. Baste, Pulong, Rodrigo, ay baka ilang paso po kayo dyan sa Senado. Hindi kayo sanay sa mga ganyang posisyon. Sanay kayo na kayo'y maghari-harian sa isang posisyon, katulad ng pagiging mayor, katulad ng pagiging presidente sa dating presidente ng si Digong. Ganyan po ang sistema nyo. So hindi kayo sanay makipagdebatehan sa mga ganong sitwasyon, ano ho, katulad ng sa Senado. So yan po, hindi totoo ang balita na nagkansela na etong si Digong ng kanyang candidacy. Ito ay maliwanag na panloloko. Ito ay maliwanag na panlilito sa mga kababayan natin. Para nga naman kahit papaano mag-ingay, umingay pa lalo ang pangalan ng mga Duterte. Sige, pwede naman, paingayin natin, pero sa maling paraan kasi ang ginagawa nila, kaya negatibo ang dating sa mga kababayan natin. Good luck!